Yan, good morning mga kaidol. Welcome back sa ating YouTube channel. Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, Sky TV Vlog, at i-subscribe nyo din ang Glenn Adventure mga kaidol, ang bagong YouTube channel natin. Sa ngayon mga kaidol, ito na, nanguha ta og kanang kawayan, bamboo kay para sa kasal ni Totong mga kaidol. Karon lang da.
Mga idol. Ito mga idol.
Yan, nari ang akong mga manghod diri nakauban. Okay, kita may kuan diri. Obo kay dala.
Idol.
Kay maghimo mi magtulda mi daan mga kaidol kay para sa moabot na kasal sa among igagaw. Yan.
Alabang dako atong kumay.
Yan.
Yay!
Yan po mga kaidol. Ano pa? Sigurado na na pa. Yan mga kaidol. Ito na oh, dalawa. Ang kunin natin. Tapos na. Yan, kuha na mga kaidol. Yan. Nakuha na, nakuha na. Mga kaidol, ito na oh. Mana. Kanang naka-blow mo na ikaslon mga kaidol. Kana siya. Kana si Tutong. Yan po mga kaidol. Ato nang dalon diri sa katuldahan na to mga kaidol. Tapad ra ni sa amuang ano, sa amuang simbahan. Nara diha mga kaidol oh. Ang giagian sa kong manghod. At kita ko sa inyo karon mga kaidol. Una diri mga kaidol, gi kuan ni gipatag ni og bako. Ya. You know, mo na diri ang amuang tuldahan. Yan oh. Dako kayo ning kuan ni.
Ah, ito dito, fish pan to dito mga kaidol. Muna diri ang among tuldahan. Ano diri? Medyo lapok po dyan siya. May lag mauga ni mga kaidol. Idol, magsugod na mi og patindog og ano kawayan para sa matolda na nay trapal. Yan na. Umara na ka layo. Pweno. Oh, dito pa dulong. Mura na gisukod sa trapal. Yan. Eh, postin na siya tora tapos diha tapos kini kana mura ni na ato nasugod diha padulong mga na idol. Yan. Abangan niyo sa next nating video ani mga kaidol ha. Para mahinay-hinay na to kay wa man tay cameraman. So, mga kaidol, mao pa na tulo pa ka buka nabutag labo kay ni uwan mahinoon. Nahinay na nimo pagtaon mga kaidol kay para layo mo gud ang langkoy sa kuan kawayan. Ya pustihan pa na mo na dasto nga post diha ana para istitan na ito isa ka kawayan. Yan mga kaidol. Abangan nyo sa sunod nga ating ano pagkuan na ning tulda mga kaidol. Mga kaidol, mo na ni. Nahuman na to. Pero ugma na mo ni tiwason mga kaidol o butangan na mo og trapal. Makita niyo ni ugma sa buntag siguro amo ning humanon. Kay karon relax na pud ta. Kay dugay pa man pud ang kasal. Mo na ni ang atong update karon. Tao naman din nila dayo. Mo na ni ang update na to karon. Butangan na pa rin na to isa diha oh. Butangan na to isa ka kuan. Ha? Yan mao na kay idol oh. Dako man din ng trapala din eh. Gamay ra man gud ang mao na ni nauman na nakatabang po ta gamay. Mao na update kay naguna man din sila. Mao na ni ang kuan ng mga kaidol oh. Di nimo kuan ay kay naamay po'y PC nga nakakuan, di siya mo down. Yan oh. Okay na mga kaidol. Ano?
Daday kay kalutan.